Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ni Kipi Chu. Balita ito sa Chinese media. Ito, may Chinese letters kaya lang na-translate sa ano, na-translate sa English. Yan, may Chinese and then mamaya in English. So basahin ko na lang yung English. Photo release. Photos released by the Philippine media show that the Philippine President Marcos crossed the seats in several countries, including Vietnam, and took the initiative to kiss or alamano, handshake, to kiss President Xi Jinping. Bawal, wala sa protocol, hindi nagpaalam. Basta na lang lumapit para lang makamayan niya ang Chinese President na ilang araw lang nakaraan sa ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia ay binanatan niya ng husto. Maanghang na salita ang binitawan ng ating presidente laban sa Chinese government tungkol sa West Philippine Sea. Binanatan niya. Tapos doon sa APEC Summit sa South Korea, ininsert ang sarili. <laughs> Binaliwalang protocol para lang makipagkamay kuno sa <laughs> Chinese president na inaaway niya. <laughs> Ano ba yan? O, ito yung reaksyon ni Kitty Chu. Basahin ko. Kakahiya. <laughs> Talagang made a beeline for the Chinese president, the one he always tries to insult. I can just imagine how the other world leaders view him. This man who sent his fellow Filipino to prison abroad after that respected person helped bury, ayun, nilibing, bury his father, supported their family to come back to power after being powerless for so long. Someone who sent to a faraway country an old man who is already 80 years old. In Asian culture, the elderly is given value. Kaya, doon sa ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, sinadya siguro yun eh. Nung umakyat na si PBBM sa stage para i-turn over ang chairmanship ng ASEAN for next year, ipinakita talaga si PRRD. Anong ibig sabihin nun? Believe ang mga ASEAN, believe ang mga taga Malaysia kay PRRD.
Hindi nila gusto yung nangyari sa kanya. Bakit mo pa i-flash? Kung masamang tao si PRRD, bakit pa nila ipakita ang kanyang litrato? That is something. Nakakahiya, sampal yun sa mukha. Dapat ang ipakita doon si PBBM, ay hindi. Bakit si PRRD? Oh. Ganun po ang kultura nating Asians. Basta matanda na, bigyan mo ng halaga. Eh, itong pangulo natin, baliwala yung 80 years old. Nagpalibing sa kanyang tatay. Wala na. May speech siya no na ito ay utang na kailanman, utang sa loob na kailanman ay hindi ko makakalimutan. Anong nangyari? Pinapriso niya ang tao na nagpalibing sa kanyang ama. Ano ba yan? <laughs> No one, especially world leaders, respects a traitor. No one trusts a known traitor. No one wants to deal with people they know would just renege on their promise. They know what he did to the Dutertes. They have ambassadors here who report to them. They're not clueless. They know this man won't think twice about betraying people the minute they've already served their purpose. Oh, mangga, manggagamit. Tingnan niyo yung ginawa nila kay General Torre. Pagkatapos na sinunod lahat ni General Torre ang pinagagawa sa kanya, after 85 days, sinibak. Kawawa si General Torre. Where is leadership and dignity in that? Anong asahan niya sa international summits? Respect? Recognition? Admiration? For what? What has he achieved for this country? Kung akong sasagot, wala. Corruption ang iyang na-achieve for the last 3 years niya. Lalong naghirap ang sambayanang Pilipino dahil sa kanyang pamumuno. For the Western leaders, he's just a lapdog. Someone to do their bidding. For the Asian leaders who value loyalty and hard work, he is not worthy of their respect and admiration. My only hope is that the world realizes we don't support BBM so that it doesn't damay the Philippines. Ito na ngayon, PRRD, may mga nakita kong post kanina. Yung mga previous APEC Summit na Panahon ni PRRD, he was able to meet yung big three: US President, Chinese President, Russian President. Ganon po katindi ang ating Tatay Digong. Kaya kapit lang tayo, mga kapwa ko DDS. There will always be a day of reckoning, sabi nga ni Tatay. Pagdasal natin, ako everyday pinagdarasal ko siya na God will comfort him, bigyan niya ng good health, strength, at mabuhay pa siya, makabalik siya dito sa ating bansa bago umupo na presidente <laughs> ang VP Inday Sara Duterte natin sa Malacañang. Kasi sa ngayon, wala talagang makakatalo sa ating minamahal na VP Inday Sara by 2028. It's just a matter of time. So, konting tiis na lang. Nakapagtiis na tayo ng 3 years, eh, why not another 3 years? Why God allowed this to happen? He has a purpose. In His perfect time, maayos natin lahat ito at yun na, 3 years na lang. Another Duterte will return to power in Malacañang at diyan na natin masisilayan ang talagang magandang pamumuno ng mga Duterte kagaya ng ginawa ng ating Tatay Digong. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ug karon mao na ni ang matagaan og yero.
Salamat sa Ginoo kay natagaan na gyud mi og yero.
So si ate. Salamat siya sa Ginoo kay natagaan og yero. O mao na ni ang balay ni ate nga buslot na gyud kung muulan, so tuluan na gyud sila. So luoy gyud kay silang ate kung dili mailisan ang ilang yero. So mga buslot na gyud kaayo og ano, tuluan na gyud kaayo kung muulan. O ate, unsa imong masulti nga natagaan kag yero nga nakit-an gyud nga sa ang imong balay, so buslot na?
Ang akong masulti, daghan kaayong salamat unang-una sa Ginoo kay sa 15 namo ka tuig nga pagpuyo ayha pa gyud mi naka ilis og sin.
Oo. So 15 years na diay ni ang inyong balay busa na inaani na. So 15 years na daw diay ni siya ang ilang balay ni ante. So nganong ay, karon pa man mo makapulis og yero, ate, nga 15 years naman nga na-damage ang inyong daot ang inyong yero?
Karon pa gyud mi naka-ilis kay kuan, wala gyud mi kwarta nga ipalit og yero. Kay nga among pagpaningkamot kutob ra sa pagkaon.
O so na kay anak, ate?
Naa, duha.
Kay anak duha. So pila imong edad, ate?
38.
So asa na imong bana, ate?
Mag-uuma ra akong bana.
Ah, so mag-uuma lang siya. So nagtrabaho siya karon, ate?
Trabaho.
Ah, so nagtrabaho ang imong bana. So
Salamat kaayo sa Ginoo ug sa nag-sponsor. Dili na gyud tulo among Dili
oh, dili na gid katuluan. Sige te. Salamat pod.